Gandang araw mga ka-organics. Ayan. What a lovely day. Holiday. <laughs> Joke lang. Day off ko ngayon. <laughs> Sa Monday pa yung holiday. So, ayan. Pasyal-pasyal tayo. So, may ulam kami kahapon na talong. At yung balat po na nasunog, ilagay ko dito kasi maganda po ito sa halaman. Ayan. <laughs> May ano pa, bawang. At saka red onion. So, tingnan nyo yung kulay ng dahon niya. Pink na pink. <laughs> So, one of my favorite na antfall. Ito naman po ay, sabi niya ay ng supplier, ano daw to, may variety ng Wave of Love. So, parang ano na siya, hybrid combination na po ito. So, tingnan natin kasi nakaka-surprise kasi yung mga antfall. Mag-iba-iba yung kulay. Depende po sa exposure ng sunlight, then yung fertilizer, at saka yung genes niya. So, ito, medyo ano, kawawa yung dahon niya, pero maganda po ito. Nasira lang. Tapos ito, yellow. Ewan ko, parang walang variegation sa next na dahon. Pero yung dahon niya dito, oh, yellow. Parang yellow series ata to. Tapos ito naman po ay pinkish peach. Ayan, ang ganda. So, ang roots talaga niya ay napaka-healthy, oh. Nilagyan ko yan ng Indo fertilizer. So, may mga bagong roots na naman, oh. Sana ay madali itong lumaki para magkaroon to ng seeds. At ito naman po ay napakaganda. Ito po yung mother. Ayan nito. So, naging darker na po siya.
Parang purple or pinkish na may pagka-black. Parang ganun. So, ito yung new leaf niya. So, bagong bili ko pa lang ito last week. Tapos, shinip po this week nung <laughs> November 21 pala. Tapos, dumating November 22. Ang bilis. So, ito ay si White Siam Diamond. So, nilagyan ko sila ng rooting powder para mabilis silang mag-roots sa bago nilang pot. Tapos, nilagyan ko ng indoor fertilizer. Ayan, may begonia. <laughs> So, iba't ibang halaman ko dito, no? May mga philo, begonia, may fittonia. Pero, i-flex ko muna ngayon ay yung mga anthul ko. Ito, bagong bili ko rin from Cotabato. Ito ay tricolor. Ito naman po ay multicolor. Ito rin ay galing sa Cotabato. Medyo matagal na to sa akin pero hindi ko lang masyadong naalagaan dati. Ito nasira. Ewan ko kung bakit nasira to. Butas-butas. <laughs> Ito ay galing din to sa Cotabato. Ayan. Ang sabi nito ay twisted purple daw ito na variety. So, abangan na lang natin, no? Ito ay red lava or red phoenix. So, may konting variegation na siya. Kaya lang, kasi ito black base. Kaya hindi masyadong makita. So, sa new leaf niya, may variegation na. Ito ay mine free. <laughs> So, ewan ko na lang kung magkakaroon to ng variegation. Sana late bloomer lang. So, ito rin ay parang kapatid nito. Pero parang twisted kasi yung dahon. Basta same supplier yung nabilhan ko nito. Sabi ay, ano lang, red lava or red phoenix. Yun yung variety niya. Tapos, ito yung pinaka, una kong nabili this year. Parang, yata yun, February ata or January. So, ito ay si Pink Marble. Kawawa talaga to kasi palaging kinakain ng snail or sinisira ng mga manok.
Buti na lang po ay gumanda na yung dahon niya. Ang tagal na to. So, 7 months na. Nabili ko to ng 500 na maliit pa lang siya. And then, ito po ay galing sa seedlings. Ayan. Multicolor po ito. So, sulit na sulit yung 1K. Pero konti lang yung nabuhay, mga 9 pieces lang. Out of 20 plus. So, yan. Good variegation, oh. Nag half bar. Ito ay red din ito na variety. Silang dalawa. Ito ay mine free. <laughs> So, from Cotabato rin ito. Ito naman po ay galing sa seedling. Yan, magkapatid po yan pero grabe oh, ang laki nito. <laughs> So, iba't iba talaga yung progress ng mga seedlings. At ito, magkapatid din sila. Diba, malaki na to. Pero, mas malaki ito. Ayan. Pero, konti lang yung variegation niya. Tapos, may mga seedling pa ng chili. Yan yung kapatid niya na chili. So, ano pa ba? Ito. Magkapatid po ito sila. So, abang-abang na lang natin yung mga next leaves nila. So, nabili ko po ito ng pinaka last price ay 3,000. And then ito ay 1,500. Ito ay 2K. And then, may late bloomer din ako. So, ito yung late bloomer ko. Ayan. So, last year ko po ito nabili ng, ewan ko, parang 500 or na mine free. <laughs> Basta, ang dami kasi noon, worth 2,000. Hindi ko na maalala kasi pinaka, ano ko talaga sa fresh, sa memory. Ito yung binili ko. Yung 500 talaga na black pink. Tingnan nyo yung dahon, no, ang ganda. Tapos, yung new leaf niya, ang laki, oh. So, ganyan siya. Maliliit lang. Tapos, may nilagay akong fertilizer. Ito, biglang, nag-giant. <laughs> So, kasama pong nabili ko o na may free ay ito, 1, 2, tapos ito, tatlo, basta 4, 5, and then 6. Tapos ito. Ito yung kapatid niya. Parang anak lang. So magkapatid po sila, magsinglaki po nung binili ko, kaya lang parang naging dwarf. Tingnan nyo naman, ang laki ng difference na. Medyo kasi ito nasira. Nalanta yung roots niya. Pero on recovery na po ito, nilagyan ko ng rooting powder. Ito ay nabili ko sa Cotabato rin ng 300. Pero nasira yung dahon niya. Pero okay lang yan kasi aalagaan natin yan kasi bago lang kaming lumipat sa bahay namin. Ang tagal ko kasing nawala dito. Last May. So November lang kami nakabalik dito. So ayan, yung mga begonia, fittonia, mga rubber trees. So mga fiddle leaf. And then mga fellows. Yan, ang ganda na ni Black Cardinal. Yan, mga rubber trees. Ito yung pinaka, gandang variety din. Rare po ito, si Dash Cherry or Golden Tiniki. Ito ay si White Tiniki. Ito ay si Red Ruby. Ayan, abang-abang tayo sa ating papaya. Malapit nang mahinog, oh. So marami pa akong gustong i-flex sana, pero sa susunod na naman. So thank you everyone. God bless. Thank you for watching. Bye-bye.